Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Ito na yung part three video natin sa X R two hundred na makina na in-overhaul natin. Nabuo na natin ang makina. Kabit natin ito mamaya sa kanyang chassis. Pero bago yan, ah, meron akong ipakita yung banda sa clutch side. Sa unang gumawa nito, ah, sinilsin nila yung banda dito sa kanyang, ah, clutch side, sa kanyang castle nut. Ito yung video natin. Ayan. Sinilsila nila at nahirapan tayo niyan. Pero nakuha naman natin kasi meron naman tayong castle wrench. At dito mga ideas, banda sa kanyang head. Ayan yung mga washer na yan. Yung isang malaki na washer na to, nawala nila banda sa intake side. So, yan. Meron kasing mga washer dyan sa ating valvula. Itong isa na to, nawala nila. Ayan. Ito lang ang naiwan. Hindi nila naibalik yung isang washer niya. At meron ako mga savings. So, dito sa shop, ayan. Bali, same lang sila ng kapal at laki. Ayan. Pang transmission na washer. Ayan mga ideas, wag na nating patagalin pa. Umpisa na natin, ikakabit na natin ito kanyang makina sa kanyang chassis. So tara, umpisa na natin. Bago pala natin ikabit mga ideas yung makina sa kanyang chassis, ikakabit ko muna ito kanyang monoshock. Ayan. Kasi yung dito banda sa kanyang monoshock, ayan, uh, meron ng leak at sobrang lambot na. Ayan, palitan natin ito. Bali original niya pa na monoshock ito. Ayan. Palitan natin kasi wala na, sira na talaga siya. Bago natin ikabit yung ating makina dito sa kanyang chassis. Ayan, hindi lang natin videoan, sa makina lang. So ito mga ideas, ito na kanyang makina. Ikakabit na natin ito. Ayan yung ating mono kanina na kinabit natin. Hindi lang natin napakita kung paano natin siya kinabit. Uh, madali lang yan ikabit yung kanyang monoshock. Ikabit, ikakabit ko lang muna ito ang kanyang makina at paandarin natin mamaya at i-test drive natin. Ayan, yung kanyang makina. Ayan mga ideas, naikabit na natin yung kanyang makina sa kanyang chassis. Ayan, bali ito lang muna yung sa mineral, yung sa ating gasolina. Marumi pa kasi yung kanyang tangki. At yung dito sa kanyang susian, putol yung isang wire at dinirect lang muna natin at para mapaandar lang natin. Ayan. Try na natin paandarin. Ito yung kanyang kill switch. Start natin.
Ayan mga ideas, so umandar na siya. Uh, goods na kanyang makina. Umandar na. Sa hindi nakapanood ng part one, part two, uh, meron akong video nito. So ayan. So dito mga ideas, uh, i-check pa natin mamaya yung kanyang carburetor kung goods pa. Pandarin natin ulit. Kasi napansin ko mga ideas, uh, hindi ko lang na-videoan kanina, yung dito sa kanyang carburetor, uh, parang palyado. Ayan, kung makikita nyo sa pagbinirit natin. Hindi ko lang kasi na-videoan, pero yung sa gas valve niya, uh, may mga gas-gas na. Ayan, yan yung andar ng makina ng X R. Itong carb na to, ayan, tumataas yung minor at minsan bumababa kasi yung dahilan niya sa gas valve niya, uh, meron ng gas-gas. Ayan. Pandarin lang muna natin ito para ma-lubricate yung oil sa buong makina niya. Ayan. At nag-hard start naman siya. Ayan.
Start. Start, start.
Pa-start natin sa kasama natin dito sa shop.
Yan na po kay. Yan na po kay.
Yung gas valve niya kasi mga ideas, ah, meron mga gas-gas at malalim, malalim na yung banda sa kanyang minor.
Kay gabi sabi-sabi ng kanya carb.
Ayan. Umandar naman siya.
Ka laylay minorya kay kuan.
I-test drive natin ito mamaya kung palyado ang kanyang carb, uh, papalitan na lang siguro. Ayan. Pero i-check ko lang muna. Kung hindi na siya, uh, papalitan na lang. Ayan. I-test drive natin ito mamaya. Siguro yung kasama lang natin kasi tayo yung magbi-video. Pag palyado itong carb, papalitan natin yan. Ang ipapalit natin yan, pang T M X. Ayan. Kung halimbawa, ah, hindi sa titino. Ayan. So ayan mga ideas, ay titest drive natin. Ayan, ay titest drive ng ating kasama. Tayo yung magbi-video. Ayan, shoutout kay Bano.
White start.
Dito sa susian niya mga ideas, uh, itatiming lang natin kasi yung susian niya ay sira na siguro.
Kasi gabot-abot lang. White start.
Tinatiming lang namin kasi hindi siya magsa-start pag hindi matiming yung sa susi. Ah, siguro sa sunod palitan na lang ng may-ari.
Ha? Kan lang.
Ayan.
Sige.
Inuulit-ulit namin ito kasi hindi siya mag-start.
Start.
So tingnan na natin yung kanyang andar at kung palyado sa mamaya. Papalitan lang ng carb. Pero hindi lang natin videoan kung papalitan natin ng carb mamaya. Ayan na. Sobrang taas ng muno. Ayan.
Taas. Taas.
I-adjust lang si yan siguro mga Diaz. Ayan. Ayan, tumakbo na. So yan.
Tingnan natin maya sa pagbabalik niya. So ayan, bumalik na sa mga ideas. Ayan na yung ating kasama. Ayan.
Kaboro, no?
At dito napansin ko, ah, merong alingaw or tunog pusa sa banda sa clutch side yan.
Kaboro. Sa susi, bro. Ha?
Ah, merong damage yung kanyang sa gears ata. Ah, merong mga kanal-kanal. Pero okay nito mga ideas, ah, okay naman yan.
Ha?
Ganyan talaga yung mga Honda. So pero may mga solusyon yan.
Hindi mo mabirit, no?
Ah, susunod lang sa ibang part ng ating video. So ayan, ah, okay na to. At paandarin natin. Ayan mga ideas, hanggang dito lang siguro yung ating video about sa pag-overhaul natin dito sa X R two hundred. Ayan. Sa hindi nakapanood ng part one, part two, ay ilagay ko lang sa in-screen video pagkatapos ng video na ito. Ayan, napaandar na natin itong ilang buwan na natambay na makina ng X R. Ayan, yung sa mga napapalitan natin sa kanyang makina. So, ayan mga ideas, uh, sa mga bago pa lang sa aking channel dyan, uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos na mga i-upload, para lagi kayong updated. Ayan. Hanggang dito lang ating video about sa X R two hundred na ating in-overhaul. So marami tayo mga video dyan about sa pag-overhaul, wirings. So i-search nyo lang sa ating channel. So sa TikTok, R D Works Ideas. Sa Facebook page, R D Works Ideas. Pwede nyo akong i-follow doon sa ating Facebook page at sa ating TikTok. So yan, hanggang dito lang. Peace out.